Panoorin natin to mga gar. Ito yung mga marino, may nahuli silang kaibigang daga. So kailangan kasi nilang ano to, pakawalan. Kailangan nilang ano, palayain si kaibigan daga dahil nga nahuli nila. So pagka hindi kasi nila to inano, o pwedeng ano yung mga wiring nila, ngangat-ngatin yung mga ano nila sa barko. Ka-problema yung barko nila. So ayun, tumalo na si kaibigan daga. So lumangoy na siya, medyo malayo-layo ang lalakbay niya. Dagat kasi to mga gar, dagat. So tignan natin yung paglalakbay ni kaibigan daga kung hanggang saan siya makakarating. Tignan niyo, malayo na oh. Ang layo na narating niya. Simula dun sa tinalunan niyang barko. Ayan oh. Malayo-layo ang lakbayan kaibigan. Mag-iingat ka kaibigan daga. Paalam sa'yo. Pero tignan natin kung saan siya talaga makakapunta. Tignan nyo mga gar. Tignan nyo. Ayun oh, buti na lang malapit-lapit lang yung ano, yung lupa. Nakakita ng pag-asa si kaibigan.